Guys, alas kwatro na ng hapon. Kailangan kong mag-vlog at ipakita kong mga napuntahan ko dati, mga memories ng Saudi Arabia. Kasi malapit na ako alis, malapit na ako uuwi. So, puntahan ko. Siguro itong vlog na to ay parang tatlong, tatlong vlog kasi daming napuntahan ko dito sa Saudi Arabia. Pakita ko sa iyo yung mga napuntahan ko. Sige guys, puntahan natin. Bihis na tayo. Hello guys, alis na tayo. Ah, papakita ko sa inyo ang mga lugar na napuntahan ko ngayon. Ah, noon. Papakita ko ngayon sa iyo, sa inyo ngayon. Bakit buhol-buhol? Hello guys. Alis na tayo. Puntahan natin yung mga napuntahan ko na mga lugar. Papakita ko sa inyo. Alis na tayo guys. Ready na ready. Guys, andito ako sa Al Kharj Tower. Wow, perfect na perfect ang pagkagawa. Maganda. Malaki yan sa malapitan guys. Ganda oh. Tingnan mo. Tingnan natin oh. Wow na wow. Parang spaceship. Malaki yan. Napakaganda ng pagkagawa niyan.
Ito din ay ang bagong masjid dito, bagong mosque. Napakaganda. Bagong gawa lang ito. Andito naman ako sa isang ancient traditional house na gawa sa putik, ginawang bahay. Ano kaya ang traditional or, or lifestyle nila dito? Ito namang isang pinuntahan ko ay medyo may, pag, may pagkabago na rin ito. Gawa ito sa bato. Tingnan nyo guys, oh, mga fifties or seventies kaya ito. Uh, forty, fifty, sixty, seventy, ganun siguro. Pa, kaya, oh, tingnan mo. Oh. Itong isa naman ay isang landmark ng lugar na ito. Ito namang isa ay ginawa sa tuktok ng bundok. Tuktok ng bundok na binablog ko dati. Uh, Money Can Move Mountain yung vlog ko nito. Kasi yung bundok, bundok ng disyerto ay ginawa ng bahay. Para siyang lookout ba? At saka nadaanan, nadaanan ko rin dito ang uh, mga camel at saka itong pagkain nila, yung grassy hay. Tingnan nyo. Papunta na tayo sa disyerto, guys! Yeah! Guys, dito na tayo sa disyerto. Tingnan nyo guys, oh. Iba-iba ang kanyang hitsura. May bundok-bundok. Dahil sa wave ng hangin, kaya nagkaganyan ang kanyang porma. Bukas, iba naman ang porma ng ng disyerto na yan. Iba-iba. Araw-araw. Iba ang porma ng mga buhangin na yan. Dahil dinadala sila ng hangin. Hoy, ano ginagawa mo yan? Bumaba ka diyan!
Hello guys! Gabi na ako nakauwi kasi medyo malayo ang unang pinuntahan ko, pangalawa, pangatlo, pangapat. Medyo malayo sila ang distansya. Kaya ito, gabi na. Sana nagustuhan nyo ang mga lugar, mga dati kong binablog. Sana nagustuhan nyo ang, ang mga view ng mga lugar na yun. Memories ko lang kasi ako ay papauwi na. So papakita ko sa inyo iba-ibang binablog ko na maganda tingnan. Ang iba naman hindi kagandahan, pero at least napakita ko sa inyo. Salamat guys. Pakisuporta lang sa channel ko. Sa Pinas na lang ako kasi mag-focus na mag-vlog.